Pwede ka na daw makipag-click to click ng ads. Yan ang sabi ng isang big content creator daw. So ito nga mga lodi, yung napag-usapan sa aking live kahapon. So grabe, nagulat din ako dito. Imagine, no, nagtututorial daw siya. Pagkatapos, ang itinuturo niya sa kanyang mga supporters or ang itinuturo niya, ginagawa niyang content is mag-click daw ng ads. Pwede daw yon. At ito nga yung sabi sa comments sa aking live. Sabi po kasi nung isang big content creator, pwede daw hanggang 5 ang tawag nila isda po. Okay, ito pa isa. Oo, Lods, meron at ang sinasabi pa, mag-click daw ads 5 daw, tapos mag-gap pa daw ng ilang oras saka gawin ulit yun. Ang sabi at malaki nga daw kita. Grabe talaga. Basta ang tanda ko may parang group yun kasi may profile badge eh. Ito pa isa. May mga strategy ba yan? Mukbang daw, tig 5 na isda per person. Grabe ka. No? Ipapahamak mo yung mga accounts ng mga kapwa natin content creator, no? So, huwag ganyan. Mali yan. Mali. Instead na ituro mo sa kapwa mo content creator yung essence ng pagiging isang content creator, tinuturuan mo gumawa ng illegal activities para lang mandaya sa earnings. Alam mo na pala na nakakalaki nga ng earnings yung ano eh, yung pagkiklik ng ads eh. At alam mo pala na kapag ka madami is delikado eh. Tapos maglalagay ka pa ng quota, <laughs> may quota-quota ka pang nalalaman hanggang 5 pwede. Eh, sus, sus mi naman. Kung sino ka man, is maawa ka naman sa mga ano mo, mga supporters mo. Sa lahat ng maniniwala dyan, possible sa inyo. Maybe 2 months to 3 months from now, yari ang account nyo. Bakit? Ay mga lodi, maniwala kayo sa hindi. Sobrang dami na po. Sobrang dami na po nang lumapit sa akin. Ganyan ang naging problema. Kasali sila sa click to click ng ads. Nagpapatulong sila sa akin, ano ang gagawin. Wala akong magawa sa kanila. Yung iba is yung medyo malapit pa sa akin. No? Mga tropa pa natin dito sa Facebook. Yung iba, 7 buwan, 6 na buwan na, 5 buwan na, hanggang ngayon, hindi pa nabalik yung kanilang monetization tools dahil lamang po sa pakikipag-click ng ads. No? Flag behavior sila. Flag behavior sila at walang kasiguraduhan kung kailan darating or kung kailan babalik ang kanilang monetization tools. Grabe, wag po kayong maniwala dyan. Kung sino man yung nagtuturo niyan, wag po kayong maniwala dyan. No, illegal activities po yan kay Facebook. Wag na wag niyong gagawin yan at kayo po ang kawawa. Okay?
Gawin nyo yung essence ng pagiging isang content creator, which is yung nag-a-upload ng content araw-araw. Mag-focus kayo sa paggawa ng content araw-araw, no? Grabe yun. <laughs> Tinuro pang gumawa ng regular, daily daw ha, daily ha, daily. Pwede kang mag-click ng ads, grabe. Kinotahan ka pa ng lima. Tandaan nyo mga lodi, lahat ng activity natin na ginagawa dito kay Facebook, nakikita po yan or alam po yan ng algorithm ni Facebook. At kung yan, gagawin nyo pa regularly, <laughs> huwag kayong maniniwala sa mga ganyang turo dahil kayo po ang mapapahamak. Okay? Basta mga lodi, no, kung sakali man, ito yung tanong na iba, paano yun mga lodi? Aksidente ko na-click yung ads. Kung aksidente mo na-click yung ads, walang problema doon. Walang problema. No? Alam naman po yun ni Facebook kung hindi natin sinasadya na na-click yung ads, no? Kasi paminsan-minsan lang mangyayari yun or madalang lang talaga mangyayari yun. Pero kung yan is regularly nyo gagawin, araw-araw nyo gagawin, eh may something. Hindi po yun normal na ginagawa ng isang content creator. Okay? So, iwas kayo dyan. Kaya mga lodi, huwag niyo kalimutan i-share ang video na to para wala nang mapahamak dyan sa nagtuturo na yan na makipag-click to click daw kayo ng ads. Sus, naman. Na-stress ako doon kahapon sa live ko dyan.